Morning, good morning, good morning, good morning, good morning. Good morning po sa inyong lahat. Tingnan niyo po ang tanawin dito para tayong nasa loob ng eroplano at tinitingnan ang baba na yan. <laughs> Kita niyo yan, nakakatakot yan. Ayan. Oh, nandito tayo sa kabundukan. Ayan. Talaga naman dinayo namin to, dinayo, dinayo, dinayo. Dinayo po itong lugar na to, dinayo. Ayan. Pero nakakatakot, nakakatakot. Nandayo tayo, nandayo, nandayo. Ayan. Tingnan niyo po, oh. Hoy! Nakakatakot. Ayan. Ayan po ang kabundukan. Ayan. Si Kuya Ador. <laughs> Ayan po, oh. Talaga naman napakaganda eh. Hindi na po ako gigilid-gilid pa at baka po ako'y sa baba pulutin. Ayan, oh. Ang ganda. Ayan, oh. Ayan po talaga, para kang nasa langit. Ayan. Ayan po. Ang ganda po dito. Sobra pong ganda. Yung pong bus na sinakyan namin, ayun, oh. Nag-bus pa lang po kami. Ayan. Pero hindi po namin alam kung anong oras siya bumababa kasi sa ganitong araw na po ng linggo, ah, sigurado po ang bus tig isang oras bago bumaba o umakyat. Ang tagal po eh. Ayan o, ang layo. Meron po kami nadaanan doon parang rice terraces. Ang ganda po sana. Kaya lang medyo malayo ang gusto ni Kuya Ador dito. Ayan. Ganda po dito eh. Ay, ayoko po dumaan doon sa may gilid. Baka sa baba na po pupulutin. Ayan o. Ganda. Ingat-ingat lang tayo sa pagpipicture. At baka tayo malibang eh. Napa-step ka na pala. Nasa baba na. Ayan o. Nakakalula po. Ayan o. Ayan. Medyo makulimlim. Madilim nga. Ma, ano po, pal- malamig. Kasi nasa tuktok na tayo ng bundok eh. Sobra pong lamig. Sobra-sobra pong lamig. Ang lamig po talaga. Pero syempre, para makapicture tayo ng maganda-ganda, kailangan natin tiisin to. Yung lamig. Eh, naka-short po. <laughs> Naka-short pa naman ako. <laughs> Hindi. Kasi ang, ang init po sa Santa Cruz eh. Ah, ayan. Kaya ito, naisipan namin ni Kuya Ador na dumayo. Ayan po. Ganda po. Yun oh.
Ayan ha. Ayan. Ang ganda po oh. Sobrang ganda, no? Meron po kami dinaanan na rice terrace. Sana mapuntahan namin ni Kuya Ador yun eh. Yun po ang gusto ko eh. Para maipakita ko po sa inyo. Kulimlim, no? Kaya po malamig eh. Makulimlim. Pero, ano, alas onse, mag alas onse na po ng um, imedya ng umaga. Pero makulimlim po. Ayan. Nagpipicture din po si Kuya Ador eh. Parehas po kami. <laughs> Ayan.
Kaya po nakakain po yan ng yung mga po niya.
Ayan. Ayan. Ayan po sa baba. May bahay-bahay din. Meron po kami nakasabay na babae. Dito po siya dumaan eh. Pag dyan, ano, papunta doon. Eh, mukhang malayo po yung nilakad niya. Hindi ko na po napicturan yung babae eh. Sayang. Sabi, nagtanong pa nga siya, sabi niya, "Senyora, pagbalik ba dito rin tayo sasakay?" Sabi ko, oo. Pero hindi ko alam kung saan nagpunta yung babae. Mukha pong dalaga yun eh. Diyan oh, sa may kabundukan na yan. Diyan siya nagpunta. Yung babae, eh wala na po ngayon eh. Ewan ko po kung tignan niyo po ang tanawin oh. Ang ganda po no. Lakihan ko po kay konti. Ayan oh. Sobra po ganda no. Ang ganda po no. Ayan, medyo natatanaw niyo po yung mga maliliit na bahay. Ayan oh. Kasi sinum ko po itong telepono. Nag-zoom po ako. Ayan. Tapos yung bundok doon no. Ganda. Sobra pong ganda no. Ang ganda talaga. Ito pong, ito pong cactus na to. Yan po'y namumunga. Ang bunga niya po'y kinakakain. Kaya lang po, kailangan pag binalatan mo, nakagwantes ka. Yan po, oh. Yan pong prutas na yan, sobrang sarap. Sarap po niyan, yan sarap. Kaya lang po, ah, hindi mo siya basta-basta mahawakan. Kasi makati yan, makati na. Kailangan pag binalatan mo siya, nakagwantes ka. Yun. Nakagwantes po ikaw kailangan. Hindi po basta-basta ang mag-ano. Ayan. Lipat po tayo. Papunta po tayo doon sa may kabila. Ito po tayo. Ayan. Ayan po. Hindi ako didikit kasi sobra pong lalim eh. Ayan oh.
Ayan po. Mayroon pong, kung mayroon pong rice terraces sa atin po sa Pilipinas, sa bahay, mayroon din pong rice terraces po dito sa Spain.
Nakakatakot po. Ayan. Ayan na. Ay. Ayan oh. Sobra pong kano.
Parang rice terraces po. Ang ganda po.
Ano yung view, ang ganda po ngayon.
Ayan, oh.
Ang ganda-ganda po.
Ayun ang sinasabi namin parang rice terraces. Ma nagkakaroon kami ng ano ni Kuya Ador kasi nagbe-vlog din po siya. Ayan, oh. Sobra pong ganda doon, oh. Ayun, oh. Laki, lakihan natin ng konti para medyo natatanaw nyo. Sinusum ko lang po yun. Ayan po.
Marunong pong gumawa ng asisya po ng mga tao.
Sobra pong ganda, di po ba? Ayan po.
Ayan po.
Mm-hmm. Sobrang ganda, no? Ayan. Tingnan niyo po. Tas, tas karagatan, no? Maano po kayo, bundok, tas karagatan. Ayan po, oh. Ayan. Ma-amaze po kayo talaga na. Tapos ganyan, bundok, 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 bundok. Tapos matatanaw mo banda roon, may karagatan.
Uh,
Ayun doon, no? Yun, no? Karagatan na po yan, eh.
ano yung nandun sa paligid eh.
Ayun. Maganda po siguro dito pagkagabi. Kasi yung ilaw po niya, para siyang, yung ilaw po magiging parang bituin, di po ba? Sobra pong ganda. Sobra po talaga ganda rito. Ito, tinanaw namin na to. Sobrang ganda. Ang ganda. Hindi ka nga lang makakadikit dito sa may bato na to kasi pakiramdam ko po'y <laughs> hinihila na akong pababa. Ayan. Hirap na hirap po umakyat itong nakabisikleta eh. Oh. Oh. Hirap na hirap po siyang umakyat. Ayan po, may sasakyan. Dikit-dikit po tayo ng konti dito. Kasi baka po tayo dalihin itong sasakyan na to. Ayan oh, pababa. Ayan. Ayan. Kailangan lang po natin mag-ingat kasi bago, ayan, pinipitan po tayo. <laughs> Siguro bawal dyan lumakad, sabi siguro. Eh, ba't nariyan kayo? Siguro sabi ganyan. Oh, nagbibideo po kami. <laughs> Sabay ganun. Nagbibideo po kami, kaya nandito po kami. Ayan. Ayan po, no. Mabideo mo ba naman yan? Tinan mo. Sus, kaganda po talaga dun sa baba. Ay, ayun, oh. May barko po yung ano, yung dagat. <laughs> Barko na naman si Tita Emy. Hindi kita tayo dito sa may ano ulit. Kasi may sasakyan na naman naakyat. Kasi bawal po yun dito na wala sa sidewalk eh. Bawal po siguro maglakad dito eh. Kasi wala pong daanan ng tao. Walang daanan. Kaya po ginagawa na lang natin, sinisimplihan na lang po natin yung pag ano. Kasi, ayan. Ayan. Hindi po marunong si Tita Emy mag-video. Ayun o, sobrang ganda doon. May barko doon. Tapos tingnan niyo yung rice terraces na sinasabi nila. Parang rice terraces. Di po ba? Ang ganda. Yung kabundukan. Pansin niyo po ba na kung paano gumawa ang Panginoon ng magagandang bagay <laughs> para sa atin? Di mo? Amaze ka ng gusto. <laughs> Sobra pong ganda.
Kung meron kang drone, yung pinapalipad na camera, talagang marami siyang makukuhang magaganda eh. Kaso wala po akong ganun eh. Ayan oh. Ang ganda. Parang dam oh. Parang dam. Istakan ng tubig. Pero hindi po. Hindi po yan istakan ng tubig. Sobrang ganda rito. Talagang super, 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 super ganda. Ay, Tita Emy. Ay, Tita Emy, yung kabundukan. Hmm, po. Pero maniwala po kayo ha, nandito na tayo sa bundok. Talaga may kuryente. May kuryente pa rin po, hindi nawawala yung kuryente. Sa atin po, lagpas na may bundok ka na eh, wala na pong kuryente. Dikit-dikit lang muna sa pader at may sasakyan na daan. Ayan. Meron po sasakyan dumadaan. Tinitignan po kami. <laughs> Ano bang klaseng mga tao, ere? At ano itong pinipicture-picture nilang na to? Hindi ba sila natatakot? Sabi guro, wala na nga madaanan lang daan ng tao. Nandiyan dyan na naman kayo. Ayan. Super ganda. Ayan o. Super, super. Kahit po lakad tayo ng lakad. Ang ganda, ang ganda. Ayan po yung babae. Ayan. Super init nga lang po. Super init. Init yarn. <laughs> Init yarn. Init po talaga. Init, init po talaga. Super init po. Tignan mo, oh. Itong mga nagbabike, hirap na hirap na po eh. <laughs> Pero easy lang sila, oh, no? Easy lang yung mga nagbabike, paakyat. Mm. Easy lang po sa kanila. Nagbike. <laughs> Ayan. Lakad lang po tayo pababa.
El cierre rata, este es medio rata. Es un poco raro. Hola.
Hola. Ay, hola. Ay, tini ba to? Tini ba to imipa? Ayan.
No, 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 que
Hola.
piquito abajo. Me mandé el gel, Coca-Cola, todo lo que pude en la cueva. ¿Y pegaste? Sí, sí. Ah, bueno.
Dami nagbabike, no? Dami po nila. Mahirap siguro magbike.
Sí.
Ayan. Parang layo-layo na po yung nalakad natin kaya para makita naman ninyo po yung ibaba. Ayan. Ayan po.
Oh, diba? Ganda, no? Sobrang ganda. Ayan. Ang ganda po talaga dito. Ayun, pala, lakad lang po tayo ng pababa. Ayan. Buenos dias. <laughs> Ayan. Lakad lang po tayo pababa. Ayan. Ayan. Thank you, thank you, thank you, thank you very much sa pagsama niyo sa akin. <laughs> Maraming maraming salamat mga amigo, amiga, sa pagsama niyo kay Tita Emy. Ayan. Thank you, thank you very much. Sa lahat po ng aking subscribers, maraming maraming pong salamat. At sa lahat po ng aking mga manonood, thank you, thank you, thank you very much po sa bawat suporta ninyo kay Tita Emy. Thank you po, thank you po. Thank you, maraming maraming pong salamat sa inyong lahat. Kaya, ayan, ito. Ayan, paano po? Hanggang dito na lang muna. Dito na po tatapusin ang ating kwentuhan. At pagbaba ko doon, bubuksan ko po kayo ulit. Maraming pong salamat. Adios and bye-bye. Love you. Love you all. Adios.